Alam niyo guys, yung ano, yung gusto, yung, yung feeling na gusto mong, gusto kong umiyak sa tuwa, kahit na sabihin yung, baka sabihin niyo pong O A ako, promise, hindi po ako nagsisinungaling at hindi ako nagdadrama lang na ano, no. Sa, sa totoo lang po. Dahil po sa sitwasyon niya, sa kaso niya na uh, premature nga pong ipinanganak, no? So, uh, mahina po yung kanyang uh, ano, uh, parte ng kanyang ano dito, pa, sa pagnguya. So, hindi po talaga siya pwedeng kumain ng mga matitigas actually, ano. Hindi po basta-basta. Plus, mahina din ang kanyang metabolism. Kaya, pili-pili lang po talaga ang pagkain niya. Ni hindi po siya marunong sumipsip ng uh, dede nung siya'y maliit pa. Alam nyo, uh, ilang taon na siya nung, ano, nung matuto siyang uh, sumipsip sa straw. Kasi, nabuhay po siya kasi sa ano, sa drops lang po, no? Yung titimpla ka ng, titimplahin mo naman yung gatas, tapos uh, anuhin namin ng drops. Dati po, uh, yung syringe ang ginagamit ko. Uh, so, hanggang sa, actually, nauna po pala yung drops na yun ang ginagamit ko para sa pagpapadede sa kanya that time nung maliit siya. Sumunod po is yung syringe na lang para mas madali, no? And then hanggang nasundan po yun ng uh, feeding bottle na yung pinaka-need is chipon niya is uh, ano po yun, uh, binubutasan ko siya ng malaki para ano, dahil hindi nga po siya sumisipsip, no? Para dire-diretso lang po yung daloy ng uh, gatas. And then uh, pinipili ko po yung uh, feeding bottle na malambot lang siya, pwede ko siyang pigain para nakokontrol ko yung paglabas ng gatas, no? So, yun po, doon po nabuhay ang anak ko. Dahil hindi po siya marunong sumipsip, di, kaya hanggang ngayon po nga, kung makikita nyo, kung minsan ang pagkain niya is hindi ganun ka, ano, uh, hindi masyadong normal dahil hindi po niya magamit masyado yung mga ngipin niya. Nag, kasalukuyan lang po siyang uh, nag-aaral na gamitin yung ngipin niya sa pagnguya, no? Ayan, kasi po uh, de- developmental delay po din siya, kaya ganoon. Marami po, maraming uh, ano, halos nasa kanya na po yata lahat, pinakyaw niya na. Eh kayo ba naman, biruin niya na yun, uh, meron na siyang congenital heart disease, no? So, malaki, medyo malaki po kasi yung butas ng kanyang heart, seven uh, millimeters, no?
Plus, uh, meron siyang mild autism that time. And then, uh, isa siyang fluffy baby, blue baby, fluffy na blue pa. As in, no, ano po talaga, ang uh, uh, ano po kasi diagnose po kasi sa kanya talaga ng doctor is uh, bedridden, no? So, hindi po talaga ine-expect ng mga doctors niya na ganito na siya ngayon. Na dati-dati hindi niya maiangat yung kanyang ulo, pero kita niyo naman guys, napakabait talaga ng Panginoon. Sobra. Wala akong masabi. Number one talaga. Walang-walang makaka, ano sa Panginoon talaga. Basta hiniling mo ng buong puso, uh, nakipag-usap ka ng buong puso, sinabi mo lahat ng gusto mo sa na, buong buo sa puso mo, sa kalooban mo, ipagkakaloob talaga. Hindi man puso, hindi man po one time, no? Pero mara, minsan na ma, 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 ma-realize mo na lang na, ay, naibigay na pala niya yung hiling mo, yung mga ganun pong bagay, no? So, ang dami, ang dami. Ang dami niyang ibinigay sa akin na hiniling ko agad. Ang dami po. Minsan kahit hindi ko hiniling, unexpected, mm, may mga mga nang, nangyayaring hindi mo iniasahan, no, para sa kanya. So, wala talaga guys. Speechless talaga ako. <laughs> Sobra. Hmm. Kaya busin? Enough na. Di ba? What? Masyado namang na-flat yung kayong hair sa ano, sombrero mo, oh. Hmm. Nawala yung kagwapuhan. Ha? Ha? Mm. Mm. Kaya mo pang ubusin na kang yan? Ubusin mo pa? Ha? Ubus mo pa yan? Sure? Ubusin mo pa? <laughs> Ah, patay na daw.